Marami po nagtatanong sa akin kung paano daw na umpisa ang Foods R Us, kung paano ito nabuo. 1995, ang mga anak ko po, pag pumasok na sa elementary, ako na lang po sa bahay ang naiiwan. Ang ginagawa ko, naisip ko na magluto-luto ng mga tatlong klaseng turo-turo lang. Minsan, maraming tira. Tapos po, nung pang-limang taon ko na, ayun na, pinaano na kami na maghanap na kami ng lugar kasi kailanganin na yung pwesto ko, yung bahay na yun. Tapos po, ano, napalipat pa ako ng Barangay 6, diyan, sa malapit po sa Pagcor Complex. Yun po, nag-stay po ako doon ng 20 years. Then, 2021 po, ayun na po, lumipat na naman ako dito sa Plaridel. Nakita ko po kasi dito may pwesto na. Yun, nakuha ko po ito. Kaya lang, medyo sulok. Kaya medyo malaki po ang binaba ng sales ko. Yun, nag-start lang po talaga ito doon sa medyo naiinip ako sa bahay. Kaya ako naisipan na magluto kasi medyo family namin mahilig magluto. So yun po, awa ng Diyos, parang pang 30 years ko na po ngayon, nakakaraos pa rin po kami sa mga gastusin. Sa totoo lang po, lahat naman ng tinda ko dito is nagugustuhan naman po ng mga tao. Pero po, ang pag nagtanong kayo ng bestseller ko is Mongolian and crispy pata. Sa pansit naman po is sotanghon ang the best pong ano ko, mabili. Pero canton and bihon po, nabibili din po. Marami po kaming ano dito na hindi nyo rin po makikita sa ibang restaurant. Ang open po namin is 9 a.m. Then sa gabi po, 8 p.m. Pero po, 7:30, cut off na namin. Ang exact location po ng Foods R Us ay sa Dama de Noche Corner, Sampaguita Street, Plaridel Subdivision, Barangay Bayan Luma 7, Imus, Cavite. Try nyo na po ang aming luto, baka di pa kayo nakatry dito. Sigurado po na hindi naman kayo magsisisi pag natikman nyo na po ang luto namin dito.
At ayun mga kaabangers, nandito tayo ngayon sa Food R Us dito sa Bayan Luma 7, Imus, Cavite. Dito lang sila sa Plaridel Subdivision. Grabe, napakadaming pwedeng orderin dito. Ito daw yung legendary food tripan dito sa Imus. Kaya titikman natin, umorder tayo dito ng Mongolian dish nila. Ayun, napakadaming laman, oh. May mga gulay, may tokwa, mayroong pusit, may mga ganito po. Daming laman. Good for sharing na yan. At syempre, hindi tayo papayag na pupood trip tayo ng walang crispy pata. Syempre, favorite natin yan, eh. Oh. Carbon Lodi. Meron din tayo dito ng bihon. Ayan, oh. Pampahaba ng buhay. At syempre, kasama pa rin natin ang Green Smart Rice Coffee, ang kapeng gawa sa bigas, low calorie, decaffeinated. Napakadaming health benefits nito. Parang ano na nga to, 11 in 1 na siya. Meron siyang marine collagen, Garcinia Cambogia, meron siyang mangosteen, okralin, moringa, barley, at pinakamaganda dito, tulad nga ng ginagawa natin, kumakain tayo araw-araw ng mga matataba, yung mga makokolesterol. Meron siyang merong barley. Ito yung nakakatulong para mailabas natin yung mga bad toxins sa katawan natin. Mas magandang inumin to pag yung wala pang laman ng tiyan mo sa umaga para mabilis dumaloy sa katawan mo. Ma-order to sa Blue App, Orange App, tsaka Black App. Tara, banatan natin to, kain tayo. Tikman nga natin to. Ito daw yung masarap dito eh. Mongolian dish. Tikman natin. Konti lang. Kuha na rin tayo dito ng bihon. Ayan oh.
Mongolian dish. Yan tayo. Saktong-sakto lang yung lasa niya. Para siyang ano, ginisang toge na maraming ano, maraming sahog. Goods na din. Kung nagda-diet ka, mga ganyan, bagay sa'yo. Kasi meron siyang seafood, merong gulay. Tikman natin yung crispy pata. Ah! Ah, init. Siyempre, pag may mga gulay, kailangan mo din ng pampa, ano. Hindi naman pwedeng pababa lang lagi ang BP mo, dapat papataasin mo din, no? Crispy pata. Grabe. Ang sarap, lutong, malasa. Meron din tayo dito pansit. Grabe. Malasa yung pansit nila. Pero mas masarap to kung may kalamansi. Quality tong crispy pata nila. Galaw eh. Oh. Di ba? Ayun. <laughs> Solid crispy pata, the best to. Ayun oh. Grabe ang lambot. Malambot siya na malutong. Ha? Oh. Wow. Tsaka malinis ah. Walang amoy. Pansit. Itong Mongolian, okay din naman siya. Hindi lang ako masyadong mahilig sa gulay, pero yung lasa, panalo ah. May hipon din pala siya. Quality. Sarap. Ay, bisitahin nyo na dito sa Food R Us. Napaka-solid dito mga lods. Panalo.